Ang taong ito ay gusto ng espasyo. Ikaw ay gusto ng isang mariin, tapat na yakap. Presensya na tunay. Habang lumalayo ang taong ito para mag-isip, ikaw ay gumuho sa pagtangkang makaunawa. Naghintay ka. Ang taong ito ay nagpatumpik-tumpik. Ibinigay mo ang lahat. Ang taong ito ay nag-alinlangan. At sa bawat katahimikan, naramdaman mong kumikirot ang puso mo. Dahil hindi lang ito kawalan. Ito ay ang uri ng kawalan na mas masakit kaysa sa isang pamamaalam. Ang taong ito ay nagsalita ng kalituhan. Ngunit ang naramdaman mo ay pag-abandona. Naging malinaw. Humahanap ka ng koneksyon. Ang taong ito ay umiiwas sa responsibilidad. Hindi sinabi ang lahat. Kalahati lang ang sinasabi. Naglaro sa maaaring mangyari. At ikaw, kahit napansin ang mga puwang, ay nagpatuloy. Dahil ang nagmamahal ay sumusubok. Ang nakararamdam ay nagpupunyagi hangga't kayang magtiis ng katawan. Ang taong ito ay nagbigay ng walang laman na mga pangako. At ikaw ay nagpaaruga ng pag-asa mula sa mga mumo. Ngunit dumating sa puntong mas masakit ang magpatuloy kaysa sa umalis. At kahit ganoon, tila imposible ang pag-alis. Sapagkat sa kaibuturan, ayaw mong bitiwan ang kamay ng isang tao na minsan ay pinaniwala ka. Kahit na ngayon ang taong ito ay anino na lamang ng kanyang ipinangako. Ang taong ito ay nagsabi, hindi ikaw, kundi ang panahon. Kailangan kong maintindihan ang nararamdaman ko. Ayaw kitang saktan. Ngunit nasasaktan ka. Sa mga pagkaantala. Sa mga pag-aalinlangan. Sa mga pagtago ng katotohanan. Napansin mo. Kahit ayaw mong mapansin. Napansin mong ang taong ito ay nagkaroon ng oras. Nagkaroon ng pagkakataon. Nagkaroon ng ikaw sa kabuuan. At gayunpaman, pinili ang takot. Napagtanto mong ang tunay na nakararamdam ay hindi nag-alinlangan ng labis. Ang nagmamahal ay hindi nagpapaliban. Ang nagnanais ay hindi sinusubukan ng pasensya, nananatili. Pumipili. Dinaanas. Ipinapakita. Ang taong ito ay inisip na mananatili ka roon palagi. Inisip na maaaring pabalik-balik. Inisip na hindi mo mapapansin ang pagod, ang pagkasira, ang sakit. Ngunit napansin mo ang lahat. Maaring huli na, siguro. Pero napansin mo. Kung ito ay tumagos sa iyo, magkomento, kailangan kong marinig ito. Naranasan mo na ba ang ganito? Ikwento mo sa mga komento. Hindi ka nag-demand. Hindi ka nagbigay ng presyon. Ikaw ay naramdaman lamang. At marahil ito ang naging problema. Ikaw ay sobra kung magmahal, habang ang taong ito ay hindi man lang alam kung ano ang gagawin sa kaunting sinasabi niyang nararamdaman. Hiningi ng taong ito ang oras. Ngunit hindi niya ipinaliwanag kung ano ang gagawin niya rito. Hindi rin niya sinabi kung andyan ka pa rin kapag natapos na siyang mag-isip. Basta humingi lang siya.
Para bang napakasimple lang. Para bang ang puso mo ay isang sirang orasan, naghihintay na buhayin sa oras na gusto niya. At ikaw, kahit nasasaktan, kahit magulo, ay pumayag. Pumayag ka dahil naniwala ka na ang nagmamahal kailangan marunong maghintay. Ngunit hindi nila sinabi sa iyo na ang tunay na nagmamahal ay hindi ka ilalagay sa ganoong sitwasyon. Ikaw ay nanatili. Kahit hindi sigurado kung dapat. Kahit walang kasiguraduhan. Kahit walang malinaw na tugon. Ang taong ito ay nagsimulang manahimik. Mas maikli ang mga sagot. Iwas ang mga tingin. Malayo ang mga katawan kahit magkalapit. Nagsimula kang makapansin. Ngunit ayaw mong tanggapin. Dahil mas masakit ang pagtanggap kaysa paghihintay. Ikaw ay nakakaramdam ng pag-iisa kahit andyan ang taong ito. At ito ay mas masakit kaysa anumang pag-iisa. Ang taong ito ay sinasabing kailangan niya ng oras. Ngunit hindi niya ito kailangan. Sino mang nangangailangan ng oras, nagsasabi kung ano ang nararamdaman. Sino mang nangangailangan ng oras, nagpapaalam na ipinaglalaban niya ito sa loob. Ang taong ito ay kailangan lang ng madaling pag-alis. At ginamit ang oras bilang dahilan. Nagsimula kang magtanong kung saan ka nagkamali. Kung sobra kang nagmahal. Kung sobra kang naging intense. Kung dapat mas iningatan mo ang sarili mo. Pero hindi. Hindi ka nagkamali sa pagdama. Hindi ka nagkamali sa pagnanais ng malalim na pagmamahal. Inantay mo lang ang taong hindi handang sumisid kasama mo. Ang taong ito ay walang tapang. At ang walang tapang, itinatago ang pagkatakot sa magagandang salita. At nanatili ka. Naghihintay. Naniniwalang ang nararamdaman niya ay gulo lang at hindi kawalan. Ngunit iyon nga. Pababaw lang. Kaginhawaan lang. Ang taong ito ay alam na ikaw ay kanlungan. Alam na, sa totoo lang, maaari siyang umalis at bumalik. At hahayaan mo. Dahil ang paraan mo ng pagmamahal ay palagiang buo, buo. Kahit walang kapalit. Tapat. Kahit hindi pinahahalagahan. At ito ay hindi kahinaan. Ito ay kadalisayan. Ito ang uri ng pag-ibig na nagdudulot ng hindi komportableng pakiramdam sa mga taong hindi nagkaroon ng lakas ng loob na magmahal ng kapareho. Madalas na umaalis ang taong iyon. Ngunit ipinaglalaban mo pa rin. Siya'y nawawala. Hinahanap mo siya. Sinasabi ng taong iyon, hindi ko alam ang gusto ko. Kailangan ko ng oras. Hindi pa ako handa. Ngunit ang hindi niya sinasabi ay siyang pinakamasakit. Sapagkat naramdaman mo sa katahimikan ang lahat ng hindi niya minutong ikumpisal. Naramdaman mo. Kahit papilitin mong baliwalain. Kahit nagbigay ka ng higit pang mga pagkakataon kaysa nararapat. Naramdaman mo na ang taong iyon ay komportable lang doon. Dahil ikaw lamang ang nagtataguyod ng ugnayan. Gumagawa ka para sa dalawa. Iniisip para sa dalawa.
Nakararamdam para sa dalawa. Naniniwala para sa dalawa. Hanggang napagtanto mo na ang sarili mong pagod. Ang sarili mong kawalan. Ang sarili mong pagkawala. Sapagkat nagsimula kang maglaho sa sarili. Para pilit na panatilihin ang isang taong wala na. At walang sino man ang nagpaalala sa iyo kung gaano ito nakakawasak mula sa loob. Kung gaano ito nagdudulot ng pagkukulong lubos. Kung gaano ito nag-iwan ng pakiramdam na ikaw ay ligaw. Dahil ipinagsawalang bahala mo ang sarili. Sinasabi ng taong iyon na kailangan niya ng oras. Ngunit di niya batid na, sa pamamagitan noon, kinukuha niya mula sa iyo ang isang bagay na mahihirapang makuha muli, ang tiwala sa sariling halaga. Nagsimula kang isipin na ang makaramdam ay higit na sobra. Na ang maghintay ay kahangalan. Na ang magpakatotoo ay kahinaan. Ngunit hindi iyon totoo. At kailanman hindi naging totoo. Ang taong iyon ay wala lamang sapat na pagkahinog upang makipagsabayan sa iyo. At hindi ito kasalanan mo. Ito ay responsibilidad ng taong hindi alam ang gusto ngunit ayaw ring bumitiw. Madaling sabihin na kailangan ng oras. Ngunit mahirap aminin na walang emosyonal na estruktura upang isabuhay ang isang tapat na relasyon. Nagkukubli ang taong iyon sa likod ng mga salita. Ipinapakita mo naman ang lahat sa iyong mga mata. Nagbabago ang isipan ng taong iyon. Pilitin mong intindihin. Nagpapahinga siya. Ikaw naman ay nagwawasak ng sarili. Ikaw ang naging lahat. Lahat ng sinasabi niya ang ninanais. Ngunit sa kaibuturan, ang nais lamang niya ay ang hindi masyadong nangangailangan. Ang hindi humahamon. Ang hindi nagpapakita ng lahat. Dahil ang tunay na pagmamahal ay nakakaasiwa. Ito ay mabigat. Ito ay salamin. At hindi lahat ay kaya ang makita ang sarili sa refleksyon ng mga matang nagmamahal ng totoo. Dahan-dahan mo itong napagtanto. Sa pagitan ng mga hindi nasagot na mensahe. Sa pagitan ng mga hindi malinaw na pagkawala. Sa pagitan ng mga pawang pangako. Napagtanto mong hindi ka priority. Isa ka lang opsyon. Emosyonal na reserba. Plano B. At walang sinuman ang nararapat na mabuhay sa ganoong kalagayan. Napagtanto mong ang pagmamahal ng mag-isa ay nakakapagod. Nakakapagod hanggang sa mawala ng gana na subuking muli. Napagtanto mong ang taong iyon ay hindi kailanman nanatili ng totoo. Dumaan lang. At iniwan ang kalituhan kung saan dati may lubos na pag-aalay. Napagtanto mo iyon. Kahit na masyadong masakit. Kahit na nagdulot ito ng mga gabing walang tulog. Napagtanto mo iyon. At sapat na ito upang maibalik sa iyo ang katinuan. Dahil ngayon alam mo na, ang taong nangangailangan ng oras para mahalin ka, ay hindi handa para sa pagmamahal na kaya mong ibigay. At nararapat kang piliin ng walang alinlangan. Nang walang pag-aatubili. Nang walang paghihintay.
Nararapat kang mahalin ng isang tao na hindi tumatakas. Na hindi nagtatago. Na hindi umiiwas sa lahat ng iniaalay mo ng buong puso. Nagsabi ang taong iyon na kailangan niya ng oras. Pero ang tunay na nangangailangan ay ikaw. Oras upang mapagtanto. Oras upang makita muli ang sarili. Oras upang makalaya mula sa lugar kung saan pinilit mong magkasya para sa isang tao na walang lugar para sa'yo. Oras upang maghilom. Upang maunawaan na hindi kailanman naging problema ang karapat-dapat sa pagmamahal. Ang taong iyon ang hindi marunong kung paano pangalagaan ang pagmamahal na ibinigay mo. Kung ito ay tumusok sa'yo, magkomento ng, "Kailangan kong marinig ito." Naranasan mo na ba ang ganoong bagay? Ikwento mo sa mga komento. Ibahagi mo ito sa isang taong naniniwala pa rin na ang paghihintay para sa isang taong hindi marunong manatili ay tanda ng pagmamahal. Hindi ito ganoon. Ito ay pagsasakripisyo ng sarili. At kung mayroon ka pa ring nararamdaman para sa taong iyon, walang problema. Pero ngayon alam mo na na hindi mo na dapat kalimutan ang sarili mo. Kailangan mong harapin ang isang bagay na matagal mo nang iniiwasan, ang pipi ng sarili mong pagkawala. Dahil pinabayaan mo ang sarili mo. Sinusubukang panatilihin ang isang ugnayan na hindi naman kayang panatilihin mag-isa. Nakalimutan mo ang sarili mong mga araw. Ang mga hangarin mo. Ang sariling pagmamahal sa sarili. Lahat ay umiikot sa isang tao na hindi alam kung nasaan, o mas masahol, alam, pero hindi ka kailanman isinama. At ang pinakamahirap sa lahat ng ito. At napansin mo na alam mo. Alam mo noon pa man. Sa kalooban, napapansin mo na hindi ito tunay na pagmamahal. Na walang mutual na pag-aalay. Na ang taong iyon ay nandyan lang kapag kailangan ka niya. At nawawala palagi kapag ikaw naman ang nangangailangan sa kanya. Ngunit ikaw ay nananahimik. Nilulunok. Binibigyan ng katwiran. Dahil walang nagtuturo kung paano bitiwan ang nagpapasakit kung ito rin ang mahal mo. At gaano man ito kalabag sa lohika, ito ay mas pangkaraniwan kaysa sa sinasabi. Maraming tao ang nagmamahal sa hindi handa. Sa hindi marunong magbalik. Sa marunong lang tumanggap. At doon, nagkakaluray-luray ka. Piraso bawat piraso. Para lang magkasya sa emosyonal na espasyo na ino-offer ng isa. Ngunit ngayon, napapansin mo na. At kapag napansin na, hindi na maaaring bumalik. Nagbabago ang tingin. Nagbabago ang paghinga. Ang katawan ay nag-umpisa ng tumanggi sa tanggap dati. Naiirita ka na sa mga mumo. Sa mga dahilan. Sa mga pagka-absent na hindi maipaliwanag. Naaalala mo na kung sino ka bago mo binago ang sarili. Bago mo pinatahimik ang sarili. Bago mo sinubukang maging sapat para sa hindi marunong tumanggap.
At ang alaala na iyon ang maliit na alaala na kung sino kayon na ang simula ng iyong pagbabalik. Dahil ang nawalan ng sarili sa pagsubok na maging lahat para sa iba, kailangang bumalik upang maging lahat para sa sarili. Pinagulo ka ng taong ito. Pero hindi ka niya binura. Kung ikaw ay narito pa. Kahit sugatan. Kahit piraso-piraso. May buhay pa rin sa'yo. At ngayon darating ang pinakamahirap na hakbang, tumangging maghintay pa. Hindi dahil tumigil kang magmahal. Ngunit dahil ngayon naintindihan mo ang halaga ng pagtalikod sa sarili. Ang paghihintay sa hindi pipili sa iyo ay parang pagmamakaawa na mabuhay. At hindi mo kailangang magmakaawa. Kailangan mong magpaalala. Ipaalala ang iyong tapang. Ang iyong kasidhian. Ang iyong malinis, tapat, visceral na pagmamahal. Kailangan mong bumangon mula sa lugar ng paghihintay at maglakad patungo sa sarili mo. Unti-unti. Walang pagmamadali. Ngunit matatag. Dahil ngayon, sa tuwing sasabihin ng isang tao na, kailangan ko ng oras, malalaman mo na ang tunay na ibig sabihin nito. Maririnig mo sa kabila ng mga salita. Mapapansin ang tono. Ang pag-aalangan. Ang pag-iwas ng tingin. At pipiliin mong hindi na magpapalinlang muli. Sapagkat ngayon, naintindihan mo, pag-ibig na kailangang ipagpaliban, hindi pag-ibig. Ito'y kaduwagan na nagtatago sa anyo ng pangangalaga. At napuno ka na ng mga ilusyon. Dumating na ang oras para bumalik. Sa sarili. Sa iyong esensya. Sa sentrong hindi mo sana nilisan. At kapag ikaw ay bumalik, wala nang makakapagpaniwala sa iyo na dapat kang magpakumbaba dahil sa takot na maging matindi. Hindi ka na magiging kanlungan ng mga pumupunta lamang kapag nais magpahinga. Ni hindi pansamantalang paghilom para sa mga tumatangging harapin ang sariling sugat. Hindi ka na magiging pahinga ng kahit sino. Sapagkat hindi ka ipinanganak para maging pangsingit. Ipinanganak ka para maging buong presensya. Kasama ng may alam. Kasama ng may nararamdaman. Kasama ng pipili. At kung marirealize ito ng tao nang huli na ay dahil ikaw ay wala na. Kung natamaan ka nito, magkomento, kailangan ko itong marinig. May saysay ba ito sa'yo hanggang dito? Isulat dito sa ibaba. Sapagkat mahalaga ang pagkaalam sa iba. Subalit ang pagkaalam sa sarili ang nagpapabago ng lahat. Doon mo magsisimulang protektahan ang sarili ng tunay. Nang hindi isinasarado. Nang hindi pinatitigas. Ngunit may kaliwanagan ng isip ng taong hindi na handang ulitin ang emosyonal na pag-ulit na nakamaskara bilang kapalaran. At ang mga palatandaan lagi silang lumilitaw. Sa simula'y isang pakiramdam lamang. Isang bagay sa'yo na hindi mapanatag. Na nararamdaman na nagbibigay ka ng higit.
Na nakikita ang emosyonal na distansya, kahit na malapit pa ang katawan. Makikita mo ito sa tingin na hindi ka tinatagpo. Sa salita na umiiwas sa kalaliman. Sa palitan na tila laging nagkakanda kumpleto. Makikita mo ito kapag kailangan mong magpaliwanag ng labis. Magbigay katwiran ng labis. Mag-adapt ng labis. Pero ang pinaka nakakasakit ay iyong napapansin ngunit pinipilit mong huwag makita. Sapagkat ang tunay na makita ay nangangahulugang aminin na nagmamahal ka ng mag-isa. At walang may gusto nito. Kaya't iyong ipagpapaliban. Kaya't iyong titiisin. Kaya't iyong ipagpapatuloy. Hanggang ang katawan ay sumigaw sa tinig na ang puso'y pilit pa ring pinatatahimik. Insomnia. Pagkabahala. Pagkapagod. Pagnanais na maglaho upang may makaramdam ng iyong kakulangan. Ito ang nangyayari kapag napansin mo. Ngunit hindi kumikilos. Kapag napansin mo ngunit patuloy pa rin. At dito kailangang pumasok ang pinakamatapang na bahagi ng iyong sarili. Ang bahagi na marunong umatras. Kahit na may pangungulila. Kahit na may pagmamahal. Kahit na maraming tanong ang walang sagot. Kailangan mong matutunan na kilalanin ang puntong ang pagmamahal ay nagsisimulang makasakit sa'yo. Hindi dahil masama ang magmahal. Ngunit dahil ang magmahal ng walang balik ay nagpapahirap. Maaaring mabuti ang taong iyon. Maaaring may pagmamahal. Ngunit walang kakayahan. At kailangan mong ihinto ang pagkakalito sa magagandang intensyon at tunay na presensya. Dahil ang gustong makasama ka, darating. Ang tunay na nararamdaman, ipinapakita. Ang nagmamahal, pinaparamdam ang pagmamahal. Hindi sa magagandang salita. Ngunit sa may katuturang mga kilos. Karapat-dapat ka sa konsistensyang iyon. Karapat-dapat ka sa kapayapaan sa piling ng isang tao. Karapat-dapat kang tumingin sa tabi at makaramdam ng ginhawa, hindi ng tensyon. Ngunit nagsisimula ito sa iyong sariling pagkilala sa sarili. Sa kung ano ang iyong tinatanggap. Sa kung ano ang pinapayagan mong mangyari. Sa kung ano ang tahimik mong pinapasan. At higit sa lahat, sa kung gaano ka na'y nawawala sa sarili, habang pinipilit mailigtas ang isang taong hindi ka kailanman lubos na nakita. Ang sakit ay hindi lamang ang pagkawala ng tao. Ito ay ang pagkawala ng sarili sa isang kwentong hindi pa tapos. Ngunit ang magandang balita, bumabalik ka na. Ang pagbabalik ay nagsisimula kapag tinitingnan mo ang iyong sarili at sinasabing, "Napansin ko. Maaaring huli na. Ngunit napansin ko. At hindi ko na pagpipilitang hindi makita." Dahil ngayon alam mo na, ang taong kailangang humingi ng oras para maramdaman ang tunay na damdamin ay hindi pa handa para sa'yo. Hindi ka na malilito. Dahil ngayon alam mo na ang pagkakaiba ng atensyon sa koneksyon. Ng lambing at pangako.
Ng presensya at emosyonal na pagiging handa. At ito ang magliligtas sa iyo sa mga susunod na pagkalugmok. Magsisimula kang makilala sa unang pagkikita, sino ang tumitingin ngunit hindi nakakakita sa iyo. Sino ang nagsasalita ngunit hindi nakikinig. Sino ang humahalik ngunit hindi nananatili. Makikilala mo ang sarili mo. At makikilala ang iba. Walang ilusyon. Walang pangungulila na nagiging gabay. Walang kailangan ng pagmamahal para maramdaman ang kahalagahan. Dahil ngayon, natututo ka ng pinakamahirap, maging presensya para sa sarili mo. Ito ang bagong lugar. Ito ang simula kung paano mo maaakit ang mga tao na hindi na kailangang kumbinsihin tungkol sa iyong halaga. Yung dumarating at nakikilala. Yung hindi tinatakasan ang nararamdaman. Yung hindi nag-imbento ng dahilan kapag malinaw ang puso. Kung ito ay may kahulugan sa iyo, magkomento ng, "Ako'y bumabalik sa sarili ko." Ibahagi ito sa isang tao na kailangang tumigil sa pagromantisa ng mga emosyonal na kawalan ng katiyakan. At kung nararamdaman mo na naintindihan mo na ang lahat ng ito, pero hindi mo pa rin alam kung paano umalis, manatili sa akin. Kung ito ay nakaantig sa iyo, i-like, magkomento kung ano ang naramdaman mo, ibahagi ito sa isang tao at mag-subscribe para hindi na makaligtaan pa.